Kung kayo ni Baragi sa gitna, gumitna kayo. Woohoo! Sarap! Ha? Ang sarap magmotor! Malapit na! Tanong mo nga kung tutuloy o tatabi. Wala si Kim, wala. Baka sumilong, baka sumilong. Napula, napula. Napula, napula. Boss, Batangas tayo. Tapos bypass. Batangas, tapos bypass. Mga tol, kasama natin ang ating mga tropa. Papunta tayo kay Kuya Olivers Gotohan sa San Juan, Batangas. 70 plus or almost 80 kilometers away from Agoncillo yung aming pupuntahan, mga tol. Kasama natin ang mga tropa natin sa Kekomarz. Yan si Boss Kim, yung mekaniko natin. Tsaka si paring Ian. Dala yung kanyang bagong Aerox. Tapos lahat ng mga tropa natin sa Kekomarz kasama natin. Dadrive lang kami, medyo madilim pa ngayon mga tol. Dadrive lang kami papuntang kay Kuya Olivers. Hindi namin alam yung daan. Ngayon lang uli kami nagkasama-sama ng Kekomarz na mag-ride. Nung last time kasi na nag-ride sila, naiwan ako. Kasi sinama ko yung tatay ko sa hospital that time. Nagpunta sila ng Quezon. Ngayon naman, halos dun din yung ganda natin, pa San Juan tayo. Ha, Honda Beat lang malakas! Doon kayo ni Baragi sa gitna, gumitna kayo. Gumitna kayo para wag kayo masyado maiwan.
What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't
Lampas na kami ng Balayong, papasok na kami ng Bypass Road, Batangas. Lalabas kami sa may Diversion Road. Kaya mga kasama natin.
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep it down inside. Fly forever if you keep it tight.
Batangas na tayo mga tol, kakanan na tayo dito. Ano? <laughs> Ah, ang dami na naging motor niyan. Yung una-unang vlog natin, unang motor niyan yung Aerox. Yung Aerox sa black, <laughs> yung lang, ano, sa maangas din yun. Tapos naging NMAX. Ito yung kabakbakan natin, nung tayo nagpuntang Quezon. Sige ngayon yan, naka Aerox B2. Hindi matali kasi yan sa isang motor eh. Swap na swap yan. Alis sa Aerox, babalik din pala sa Aerox. 1/4 throttle lang, 1/4, 1/4 lang para tipid sa gasolina si MotoJap. 1/4 throttle lang, tumatakbo tayo ng 100. Nice one! Not bad mga tol! Yun naman oh, ganun lang yung piga ko, 100. Pag nakabuelo na. Dahil talaga naman, pag may ginalaw ka sa makina, ganito, may konti tayong ginalaw sa makina, malakas talaga sa gas. Injector ka, naka-ECU ka, naka-throttle body, talagang tatakaw. May cases kasi na minsan tumitipid. Gaya nung unang pagkakarga namin, no, 63 all stock pa din. Naka 63 lang, tapos valve spring stock ECU, palit injector lang, tipid nun, 140cc. Okay din yung mga set, okay din yung set na yon. Mga gusto mag-umpisa ng pagkakarga, medyo makati kasi talaga bumili ng ECU. Alam na ni Boss Kim yung gagawin doon, si 63 lang, tapos 140cc injector ata yun o 145. Yun, good, safe yun. Yung set namin yun, dala ko ng Real Quezon yun. Hindi lang Real Quezon, marami pang narating yun. Unang pagkakarga namin, nasiraan agad kami ng cams. Nung pagkabuo ng motor ko, dinala namin sa Quezon, nasira yung cams, hindi tumibay yung cams. Ayoko na lang sabihin kung anong brand, ayoko naman baka sabihin naman na naninira ako. Yun, hindi tumibay yung cams. And ngayon, hanggang sa nakilala natin si Choco, tsaka si Papa Alan, hanggang ngayon sa gamit natin sa motor natin, yung Fastech cams pa din, yung Fastech. Tsaka matibay, yun yung isa sa mga pinaka-importante bagay na kinukonsider natin yung tibay. Yung una, ganda ng cams na yun, lakas nun. Ewan ko ba kung ba't ganun. Sabi nung binila namin ni Boss Kim ng cams, sa langis daw. Ah, bagong langis, bago yung langis ko. Sick gold yung gamit ko na langis noon. Pero parang napaka-imposible naman na dahil sa langis yung pagkakasira ng cams. Pero nakauwi ako nung safe noon. Umingay nga lang yung makina, yung pala cam siya. Di ba yung rocker arm, may bilog yun. Kinain yung cams. San Juan. Ito na kami sa Ibaan. Ibaan, Batangas. Gugutom na ako. Tinapay lang kasi yung aking kinain.
Love the world and keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of
Woohoo! Sarap! Ha? Ang sarap magmotor! Ha? Ano? Kaya nga! Hoy! Si Tab! Piga hanggat may mapipigay! Kanina! Sana ang boss ko, si Boss Kim. Mekaniko natin, si Boss Kim. Yan nagbubuo ng motor natin. Kilala yan sa Agoncillo, mga tol, Kekomarz. Marami nang nagtitiwala dyan kahit ipagtanong nyo sa Agoncillo. Malapit na! Kakaunti na eh. Malapit na. 14 kilometers na lang. Si Boss Kim naninibat. <laughs> In 3.1 kilometers, liligo na tayo. Pasensya na mga tol, di ako masyado nakaimik. Ewan. Ayoko naman kasing pilitin na sarili ko magsalita. Eh, wala naman akong masabi. Ganon kasi yung technique ko sa pagbablog. Hindi ko pinipilit kapag ka wala masabi. Di edit lang natin video, compile natin, pakita ko sa inyo yung biyahe. Ganun lang yun. Eh, hindi tayo tumitira yung may mga nakahandang sasabihin, scripted eka. <laughs> Kung ano lang lumabas sa bibig, kung ano lang mangyari, yun lang. Mas masaya kasi minsan talaga yung walang plano. Lalo pag mga gala. Pag mga gala, yung tinutukoy ko yung walang plano. Mahirap naman yung wala kayong plano sa buhay. <laughs> Pag mga ganito, mga biglang lakad lang. Ayan, solid yan. Doon na tayo hahanap ng trip sa pupuntahan natin. Ngayon, wala naman kayong plano sa sunod na pupuntahan. Bahala na mamaya, eh, bitin tong mga to, panigurado.
Malapit na. Konti na lang. Malapit na. Kakaliwa, 600 meters. Nagkakaliwaan tayo. Wala na isang kilometro. 6:15. Ha? Oh. Kinapal ng tao. Dapat doon tayo pumarada sa kanina. Ari ka dyan. Sumuot na. Sumuot na din eh.
Kala ko ito, beng ko ang mags eh.
Ano?
Talon na eh. Talon sa lupa eh.
Sakto ang battery. Sakto. Tunay pala yung balita, no?
Ayop na yan.
Are si Kuya Oliver, are. Ah, you know, si Oliver. Oliver. Ay! Napainom daw. Nakakain na ako. No. Kami ay taga-Bulkan pa.
Kahit pala hindi na timplahan.
Ala. Naman.
Hindi pala napainom kagabi.
<laughs>
Pag nadila si Bordik para aso.
Kuya Oliver, salamat ho. Vlogger daw. Vlogger ka, boss.
Vlogger.
Gagawin pala ang page. <laughs> Tawag dyan ako napainom daw. Galit ka. So yung mga tol, ngayon, tapos na kaming maggoto. Yun yung nakita nyo kanina, may konting clips ako nakuha. Kunti lang, di kasi ako nag-vlog dun. Kadami-daming tao, nakakahiya din naman. Dumating kami dun kay Kuya Oliver, mga 6:30 or before 7 dumating kami. Ang alas 10, ngayon lang kami natapos kumain kasi kanina lang kami natawag. Siguro mga 9 kami tinawag, mga isang oras kami kumain. Dumating kami ng mga 6:30, 9 kami nakakain. Okay na din, worth it naman. Masarap naman yung goto ni Kuya Oliver. Ano ba tayo? Tayo, tumigil tayo sa may ano, kantuhan. Sa may kantuhan. Mga tol, kanina kasi nagkabira si paring Ian, pauwi na kami. Nagkabira yung motor, yung sa CKP sensor, wala akong problema, mekaniko kasi yun. Nagawa niya din agad.
Hindi ko alam kung tutuloy kami. Pero malakas, sobrang lakas. Malakas to, basa kami nito. Tanong mo nga kung tutuloy o tatabi. Wala si Kim, wala. Baka sumilong, baka sumilong. Silong tayo pare. Silong daw. Sisilong, sisilong. Tatabi kami din eh. Maggagas pa kayo, maggagas pa kayo, maggagas pa kayo.
Tatanong ko si MJ, tatanong ko si MJ kung magagas.
Dahil ako magagas ako. Tanongin mo mga yan, sa Shell na lang kung magagas.
Sa Shell daw, sabi ni MJ magagas.
Ano? Magagas sa Shell?
Shell ano? Shell sa Petron?
Shell Lemery.
Shell sa Kuwan, Polymetric.
Hindi, kayong bala.
Polymetric. Ako to.